Hello, hello, hello. Ayan. Ito po ang nangyari sa aking garden. Dahil sa sobrang ulan. Sobrang baha dito. Kita niyo. Wala na. Lubog na sa baha. Yan. Lubog sa baha. Umapaw. Hanggang doon. Yan. Sobrang ano, lakas ng ulan. Kaya hanggang dito, oh. Ito. Saging ko dyan na tinanim. Wala na. Lumubog na. Yan. Di tayo makapunta dyan kasi lubog na lubog. Hanggang dito. Lubog na lubog, oh. Sus. Natumba, oh. Natumba. Ano nangyari dito? Lalaki pala itong saging, ay, papaya na to. Lalaki. Mga ganyan, bunutin na lang natin. Pag lalaki. Wala na itong aking garden. Kanda tumba, oh. Ito. Kanda matay yung mga halaman. Yung mga pananim ko dito, wala na. Nabulok. Kita niyo naman, oh. Bahang-baha. Dito tayo. Ito na yung ano niya. Ito na yung tubig. Check natin dito.
Check ko yung saging doon. Baka maya-maya ay hinog na. Kinakain na ng ibon. Wala pa naman. Wala pa. Ayan. Dahil hanggang dito ang baha, oh. Ang baha. Check natin dito yung aking pinutol. Dahil yan sa tubig. Ay, may tubig nga. May tubig nga. Yung pinutol ko. Sayang. Lumutang lahat ng ano. Ito yung nangyari. Sobrang baha hanggang doon. Baha. Kaya apektado talaga dito. Ayan. Ang likod lang naman yan. Halos yung lupa, oh, inanod na. Yung itinanim ko dito, ano, yung lemongrass, patay. Pag sobrang ulan talaga, hindi talaga mabubuhay. Wala na. Sobrang, ano, sayang yung aking mga, ano, sili. Nawala, ubos lahat, oh. Ay, lahat. Oh, pati ampalaya, wala na. Yung mga sili dyan, oh, ubos. Ayan, kandamat. Wala na. Mga natira dyan, ano, luya. Luya na lang. Ang mga tumutubo. Kukuha ako ng bayabas. Panlaga natin. Gawing tsaa. Maulan pa din siya. Kuha ako dito ng bayabas. Ito ay ginagawa ko Tsaka. Tsaka ito. Dahon ng guyabano. Hindi ako makakuha doon sa ano ba ay. Ito na lang. Tsaka ito. So, yan. Yung klase ngayon, super baha dito. Dahil sa habagat. Low pressure. Ayan. Ay. Ganun talaga ang weather. So, maano din yan. Tatapos din. Dito naman, after, halimbawa, uminit ng isang araw, wala na yan. Wala na ang baha. Huhupa yan. Isang araw lang yan na ano, na init. Wala na. Tutuyo siya. Matutuyo. Buti nga kami dito, mataas ang lugar namin. Kasi, ano, kaya safe kami sa mga baha dito. Pero sa labasan, sigurado ako bahang-baha mga kalsada. Ayan. Hindi pa rin nahupa. Kagabi, sobrang lakas ng ulan. Naalala ko tuloy yung Ondoy. Oo. Ayan. Kaya, pray lang. Nagising ako umaga, balik ulit. <laughs> Tulog ulit. Kasi ano, pero andun yung dasal ko na sana bawasan kasi kawawa yung mga nasa mababang lugar. O, diba? Hanggang yung kung bungalow ang iyong bahay, ay di apaw talaga hanggang bubong. O, buti na lang tong bahay ko, second floor siya. Pero wala naman dito talagang baha. Tuyong-tuyo dito. Sa kalsada, sobrang heavy rain, konti lang yan. After a few minutes, wala na. Pag humupa. Maano, liban na lang kung ang kanal dito ay madumi. Yan.
So, for today, wala tayong ma-harvest. Ngunit, ang masasabi ko lang, yung baha <laughs> na abot hanggang kalahati dito. O, di ba? Hindi na ako makapunta doon. Andun yung bayabas, andun yung ano, andun yung mga kinukuhanan ko ng dahon ng guyabano doon. Bandon, ay bahang-baha eh. Hindi naman pwedeng lumusob dyan. Hanggat wala kang bota. Kailangan may bota ka kasi baka may mga patay na daga o ano. Delikado yung ano yan, leprosis. Ano ba yun? <laughs> Yan. So, yan lang po. Thank you and good morning. Ano ngayon? Martes na umaga. Ayan. So, salamat. Ayan, ingat po tayong lahat. Ayan, mula ito kay Lory's Garden. Thank you and bye-bye. Ayan, ang baha. Baw. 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 Ayan. Ayan. Bye-bye. Lakas ng ulan, no? Ayan. Ayan, lakas ng ulan.